So, noong eighteen sixty-seven, may isang Danish scientist na nag-conclude ng isang interesting na bagay. Ang Saturn, yung mga misteryosong bato na pinahalagahan ng mga tao dahil sa akala nilang medicinal powers, ay hindi pala talaga nahulog mula sa langit noong lunar eclipses. Kahit pa maraming beses na silang nagbabala tungkol dito. Sa totoo lang, mga fossilized teeth pala yun. At marami sa mga ito ay galing sa isang prehistoric species na kalaunan ay tinawag na Megalodon. Ito talaga ang pinakamalaking pating na nabuhay kailanman. So ano ba talaga ang pakiramdam noong panahon na ang Megalodon ang naghahari sa dagat? At ano yung talagang nagdulot ng pagkaubos ng malakas na predator na ito? Dahil cartilaginous ang kanilang mga balangkas, ang mga natira sa Megalodon ay mostly scattered clues tulad ng ilang isolated vertebrae at, oh, maraming enamel-protected teeth nila. Tulad ng maraming pating, ang Megalodon ay kayang magpalit ng libu-libong ngipin sa buong buhay nila. Interestingly, ang ilang fossil sites ay talagang mayroong maraming maliliit na Megalodon teeth. Naniniwala ang mga eksperto na ito ang mga nursery na sumuporta sa hindi mabilang na henerasyon ng mga nagsisimulang Megalodon. Lumaki sila sa sheltered at puno ng pagkain na mababaw na tubig bago naging, alam mo na, walang kapantay na adult marine hunters. Kung titingnan ang similarities sa Great White Shark teeth, tinatansya ng mga scientists na ang Megalodon ay maaring umabot ng hanggang dalawampung metro na, parang tatlong beses na mas mahaba kaysa sa Great Whites. At sa panahon ng kanilang paghahari, na nagsimula mga dalawampung milyong taon na ang nakalipas, ang Megalodon ay nabuhay halos sa lahat ng dako na may mga individual na posibleng naglalakbay din sa iba't ibang karagatan. So, mainit ang mundo, at ang karagatan ay punong-puno ng buhay. Umunlad ang mga otters at dugongs, at ang mga bagong nabuong kelp forests at bailing whales ay nasa kanilang pinakamaraming uri. Ang mga megalodon ay walang kakulangan sa high-energy na pagkain, at mukhang sila ay, alam mo, ambisyosong kumain. Generally, bilang carnivores, kumakain sila ng protein-rich meat. Certain nitrogen isotopes ay nag-accumulate sa kanilang tissues. Sa pamamagitan ng pag-analyze ng megalodon teeth, kinumpirma ng mga scientist na sila ay apex predators na hindi lang kumakain ng malalaking prey species, kundi pati na rin ng ibang predators, siguro. Bukod sa ngipin ng megalodon, may access ang mga researchers sa isang exceptionally well-preserved spinal column na binubuo ng isang daan at apatnapu't isang vertebrae ng isang apatnapu't anim na taong gulang na megalodon.
Ang three-dimensional model ng katawan ng Megalodon ay nagpapahiwatig na ang tiyan nito ay maaaring umabot sa volume na halos sampung libong litro. Sapat na malaki para magkasya, parang isang buong order. Sa pag-reconstruct ng kanilang mga panga, ipinapakita ng research na ang mga distinct megalodon ay kayang kumain ng isang ngayon ay extinct na seven meter sperm whale sa loob lang ng apat na kagat. At ang fossilized bones ng ancient cetaceans ay talagang sumusuporta dito. So, nagpapakita nga ng ebidensya ng megalodon bite marks, kasama ang ilan na talagang gumaling, kinukumpirma na ang mga megalodon ay humahabol, alam mo, ng buhay na biktima. Napakalakas lang talaga nila. Pero bakit sila nawala? Well, mukhang may ilang factors na nag-contribute. Sa panahon na sila ay nawala, mga tatlo at kalahating milyong taon na ang nakalipas, lumamig ang global climate, nagdulot ng mas maraming glaciers na nabuo at uh, bumaba ang sea level. Ito ang nagpatuyo sa maraming coastal habitats. Ibig sabihin, oo, nawala ang ilan sa mga pinakamayamang marine sites sa mundo. Halos isang katlo ng lahat ng marine megafauna ay tuluyang nawala. Mas kakaunti ang available na prey species, at ang mga megalodon ay nahaharap na sa mataas na energetic demands dahil sa kanilang laki at, alam mo, ang mekanismo na malamang na ginamit nila para i-regulate ang body temperature nila, na nagpahintulot sa kanila na mag-navigate sa malamig na tubig at umatake ng biktima ng mabilis. Ang environmental changes ay maaring nagpahina sa mga megalodon at, alam mo, lalong naglagay sa kanila sa kompetisyon sa ibang predators, kasama na ang great white shark. Isang bagong dating, ang mga ito ay highly mobile predators. Ang kanilang pagkaubos ay nagkaroon ng global consequences. Ang pagtatapos ng kanilang long-distance travels ay malamang na nakagambala sa nutrient transport sa pagitan ng iba't ibang ecosystem, at oo, maraming hayop ang biglang nakalaya mula sa matinding predatory pressure ng kanilang kagat. Interestingly, ang ilang marine mammals ay dramatically na lumaki pagkatapos, na marahil ay bahagyang nangyari dahil hindi na sila nahaharap sa ganoong kalaking existential threat. Dahil alam natin na ang pagbaba ng apex predators ay maaaring magpabagsak sa buong ecosystem, ang mga conservationists ay nagtatrabaho upang maiwasan ang pating ngayon ay harapin ang katulad na kapalaran. Ngayon ay dahil sa mga tao at, samantala alam mo, ang Megalodon ay nananatiling isang napakalaking testamento sa ecological interdependence at milyon-milyong taon ng mga buto, well, beton, at tubig.